Isang magandang hapon po sa inyong lahat. Ito na naman po ang inyong Kuya Attorney Noel na muli magbabahagi ng kaunting kaalamang legal. Ay binabati ko muna yung aking mga subscribers. Tayo po ay road to one hundred thirty thousand subscribers na. Ah, yung mga viewers, yung mga bago pa lang napapagawi dito sa aking channel, sana po ay mawili kayong manood nitong aking mga vlogs. Kung nagustuhan nyo itong, uh, magiging vlog ko ngayon ay paki-like, share, at kung bago pa lang kayo dito sa aking channel ay paki-subscribe po. Okay, so ngayon meron tayong panibagong topic. Ito yung, itong topic na ito ay tungkol naman sa B I R. Yung ano ba ang pinagbabatayan o pinagbabasihan nila ng, uh, computation ng buwis sa transaksyon sa lupa. Okay, yan. Yan ang pag-uusapan natin ngayon. Okay, so kapag ang ano, sa sale muna tayo, sa sale. Halimbawa, nakapagpagawa na ng deed of sale ang, uh, party, seller at buyer. Ngayon, magta-transfer ang buyer ng title sa pangalan niya. So, dadalhin niya, dadalhin niya yung deed of absolute sale sa B I R. Yung B I R na nakakasakop doon sa, o may jurisdiction doon sa lupa kung nasaan ito. Ngayon, ah, kapag isinubmit ang mga, ang deed of sale at iba pang dokumento sa B I R, nire-review agad yan at ang unang tinitingnan ay kung ano ba ang classification ng lupa na ibinenta. Ito ba ay residential, commercial, industrial, agricultural? Ah, usually, kasama ng deed of sale kasi nire-require ng B I R yung tax declaration ng lupa at kung may building, ah, kasama din yon, yung tax declaration ng building. Okay, so pag nakita ng B I R sa tax dec na residential, let's say two hundred, three hundred square meters ang binili, usually pag ganyan medyo house lot lang, ay hindi na yun ini-inspect ng B I R. Oo, yan ay dire-diretso, i-compute nila. Ah, depende sa, sa presyong nakalagay sa deed of sale. Ah, pag minsan kasi merong, merong iba, para makaiwas ng konting buwis, ay tinatawag yung tinatawag na undervalue.
Halimbawa, nagbentahan sila ng one million pesos, ang gustong ipalagay lang ng buyer ay five hundred thousand pesos. Uh, para bumaba daw yung buwis. Pero actually, alam niyo po, ang mga lupa dito sa atin na uh, pwedeng bilhin at ibenta ay meron ng zonal value ang B I R. Meron na rin silang listahan ng mga values ng lupa sa iba't ibang lugar. Kung kaya't, kung halimbawa ay ilalagay mo sa deed of sale ay five hundred thousand lamang, one million pesos ang inyong bentahan, pero ang zonal value ng B I R ay eight hundred thousand pesos ang kabuoang uh, value ng bahay, uh, value ng lupa, yung area ng lupa. Ang masusunod pa rin ay yung zonal value, kahit nag-undervalue ka ng five hundred thousand pesos. Ngayon nga, uh, meron ng zonal value ang uh, B I R, kaya yun ang sinusunod nila kapag mababa pa ang nakalagay sa deed of sale compared sa kanilang zonal value. Whichever is higher eh, ang, ang prinsipyong sinusunod dyan. Uh, kung ang inilagay mo naman ay one million pesos dahil ayaw mong, gusto mo mag-reflect sa deed of sale ay yung kung talagang kung ano yung actual amount. So, ang magiging basihan naman ng B I R sa pagko-compute ng uh, capital gains tax tsaka ng documentary stamp tax ay yung one million pesos. Dahil yung one million pesos is higher than yung zonal value nila na eight hundred thousand pesos. Example, example lang po yan. Pero uh, ganun ang ibig sabihin niya. Whichever is higher. Kung anong nakalagay sa deed of sale, uh, tini-, titingnan ng B I R ang zonal value nila. Kung mas mababa sa zonal value nila yung nasa deed of sale, ang susundin ng B I R ay yung nasa yung zonal value nila. Ngayon, kung ang nakalagay naman sa deed of sale ay mas mataas kaysa sa zonal value nila, ang susundin ng B I R ay yung nasa deed of sale. Okay. So, sana po maliwanag yan. Yan ay tungkol sa sale. Ah, ang zonal value, kagaya ng unang nabanggit ko, ay depende rin sa classification ng lupa. Pwede ngang residential, commercial, industrial, agricultural. Siyempre, mas mataas yung mga va- yung values ng lupa pagdating sa commercial and industrial. Iba po ang zonal value doon ng B I R.
At ang, ang karagdagan pa, pa dyan sa zonal value ay kapag ang, ang lupa ay, let us say, along national road, along barangay road, o siya ay nasa interior lot lang, uh, merong kanya-kanyang valuation o zonal value ang B I R dyan. Okay. So, ayan. Yan po sa deed of sale. Ano po? Ngayon, pag mga deed of donation, sa deed of donation kasi, uh, hindi makikita yan sa di-, hindi makikita sa deed of donation ang value ng property. Hindi yun makikita. Ngayon, kung merong deed of donation at uh, ipapatransfer na ang title sa donee, donor and donee naman po yun eh. Pagdating niyan sa B I R, uh, of course, titingnan din ang classification ng lupa. Pagkatapos noon, ay ang batayan nila talaga sa pag-compute ng tax ay yung kanilang zonal value. Uh, kung ano ang nakalagay nilang zonal value sa kanilang listahan, yun ang pagbabasihan ng computation ng capital gains tax at ng um, documentary stamp tax. Okay, so dahil walang nakalagay na amount, syempre donation, walang nakalagay na amount dyan sa deed of donation, uh, ang pagbabatayan dyan ng B I R ay yung uh, zonal value nila. Ganun din sa extrajudicial settlement of estate. Uh, kasi pag yung, yung, yung pong extrajudicial settlement of estate, yan ay pagmana naman ng mga heirs ng property, ng lupa from their parents, from their grandparents, from yung isang single na sibling nila na namatay. Ang ginagamit po ay ano, extrajudicial settlement of estate. Paglilipat na yon ng mga ng property sa mga heirs. Diyan sa E J S na tinatawag, wala ring nakalagay na amount o value ng pagta-transfer. Ano po? Walang nakalagay. So, ang pinagbabatayan din dyan ng B I R ay yung zonal value nila. Opo. Ah, kung ano yung zonal value ng lupa nila, yun naman ang basis ng estate tax. Ngayon, dahil tapos na yung amnesty, ang pagkakaalam ko ay six percent of the value of the uh, property, zonal value of the property, yun ang babayaran nating estate tax. Okay, so sa E J S, dahil hindi rin, wala rin naka-indicate sa deed, sa mismong E J S, ng value ng, ng property, ang basis ng B I R ay yung kanilang zonal value. Okay. So ito pa, mahalagang malaman din natin na ang B I R, kapag medyo malaki yung lupang ibinebenta, malaki ang, uh, nakitang malaki ang transaksyon, hindi nila ma-determine whether it is residential, agricultural, commercial, or industrial. Ang, ang ginagawa talaga ng B I R ay ini-inspect. Pumupunta sila sa lugar upang i-inspect ang lupa at mga katabing o karatig na mga lote kung ano ang, uh, actual use ng mga lupa sa area. Kasi pag minsan nakalagay sa tax dec na residential, yung pala commercial place na yung area. So ngayon, babaguhin ng B I R kahit na ang nakalagay sa tax declaration ay residential, kapag ang actual use ng, ng lupa at ng kung may building ay commercial, ang basis ng computation ng B I R ay isa para sa commercial na zonal value nila. Opo. Uh, yon ay commercial, uh, classification at titingnan nila sa kanilang listahan ang kanilang zonal value for the commercial lot. So, anong pinagbabatayan dyan ng B I R? Yung actual use of the lot. Uh, nagde-deviate sila doon na kahit ang tax dec mo ay residential, subalit kung ang mga katabi na na properties ay naging, yung lugar nyo ay naging commercial area na, uh, huwag tayong mabibigla <laughs> o talagang nakakabigla na kapag nag-compute na ang B I R, ang treatment doon sa lupa mo ay hindi na residential, kundi commercial land na. Okay, so yan. Yan po ang mga tips ko para sa inyo ngayon. Sana po ay meron kayong nakuha kahit konti. Uh, magi, ma, pwede nyo yang magamit in the future at, uh, para kayo ay, kung halimbawa may transaksyon sa B I R, ay alam nyo na ang inyong gagawin. So hanggang dito na lamang po. Marami pong salamat sa inyong lahat at magkita-kita tayong muli sa susunod kong vlog.